Nauubos na ang mga isda sa bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ito bunsod ng pagkasira ng mga breeding area at fishing ground. Dagdag pa niya, mas maliit na rin ang butas ng mga ginagamit na lambat kaya o dahil pati ang mga maliliit na isda ay hinuhuli na rin. Ayon pa kay Laurel, sa ngayon ang solusyon dito ay ang Fish Code Program na pinopondohan ng World Bank. Dito anya inaayos ang mangroves at fishing grounds. Samantala, sinabi ng kalihim na hindi sila sang-ayon sa ruling ng korteng pinapayagan ng commercial fishing vessels sa municipal waters.
Kahit napayagan naman sila supposedly dun sa uh, municipal waters, uh, hindi naman ibig sabihin na hindi sila pwedeng hulihin or uh, yung L G U code ho uh, is very powerful. The L G Us can actually stop them if they want.
Hmm.
Pwedeng magreklamo ulit yung L G U. Pwedeng implement ng L G U yan. Bahala na magdemanda yung fishing company kung
Mhm.
Hmm.
i-oppose sila o hindi.
Oo.
Sinabi rin ng kalihim na pinalawig nila ang panahon sa pag-apply ng mga importer para sa importasyon ng nasa twenty-five thousand tons ng isda dahil may mga pagkakamalian niya sa mga unang tinakdang panuntunan.
May pagkukulang kami ng konti doon. So ngayon, mini-meeting na namin lahat, kaya namin in-extend dahil nung nalaman ng mga iba na pwede naman pala sila sumali.
Mm.
Tsaka yung initial allocation, masyadong maliit per company ginawa namin. Parang two containers lang muna.
Mm.
Oo.
Pag maubos, bago sila bibili ng two containers, parang doon doon naipit yung, parang masyadong stricto yung naging proseso na ginawa namin ho.
Mhm.
At
Oo.
Mm.
uh, ngayon, inaayos namin para maging mas simple, mas maraming negosyanteng maka, makalahok.
Tinig ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior